Wala ko kamo dyan, bawang,
Unahan ko na kayo, pasensya na po kung may maingay kasi may nagtitinda po sa labas at dinig na dinig dito sa loob kahit na ako ay naka-mic na. So pasensya na po. Meron po kasing nagtitinda dito, nag-iikot sa baryo kung saan ako nakatira na mga ganyan. Kaya pasensya na po. Ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Danilo. Ang tanong niya ay, okay lang po bang makalima sa isang gabi? May pagitan naman po. Isang oras ang pagitan. So natin pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Okay nga lang ba na makakalima sa isang gabi? Okay lang naman po, wala naman pong masama kung makakalima ka, basta't kaya mo, basta't uh, hindi ka makakarating doon sa hangganan na hindi ka na halos makatayo, hindi ka na makagulapay. Yung tama lang, basta alam mo yung uh, tama lang sa sarili mo, tama lang doon sa kapares mo, basta hindi nagrereklamo ang kapares mo, okay na okay yan. Basta masarap, okay na okay yan. Basta naglalawa, okay na okay yan. Basta hindi masakit yung pagpapalakpakan ninyo, okay na okay yan. So, walang problema. Nasa inyo naman yung magkapares kung gaano katagal ninyo gusto. Lalo na kung halimbawang sabik na sabik kayo sa isa't isa, walang masama po kapag halimbawang gusto ninyong makarami. Lalo na kung halimbawang hindi naman kayo araw-araw magkasama at hindi naman kayo araw-araw nagpapalakpakan. So, sana nasagot ko ng tama ang iyong tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.